Kayo! Ang lamig! Maligo na kayo! Ano ba kayo?
Hindi na alam.
Jason! Ano ba kayo? Inaantok na ako eh!
Oo, yung camera, mabasa.
Umalis ka dyan! Umalis ka dyan! Ang dami! Ikaw dyan!
Oh, sige.
Tignan mo! Aray, sinabi ni J C ah!
<laughs>
Informal yun sa kanya eh. Ang sweet niya, ang sweet.
Dive, dive, dive ka, J C. Naka-video to. Di, tatay, tatapat ko nga sa camera mo eh. Ah, one, two, three.
Video yan, video.
Andito po tayo ngayon sa kung saang lugar natitipon ng mga GOBMAH. Ikaw, GOBMAH.
Mga go!
Ah, ERUB GOBMAH ho. <laughs> ERUB GOBMAH.
Na po sila, picture taking.
Video mo siya.
Oh.
Sira.
Ano? Yeah. Yakap.
Okay, dalawa.
Saan na yung GOBMAH kong mahal?
Ayun o.
Oh. Nakabalot. Ito nakabalot din ah.
Hmm. <laughs>
Diyan namin ah. Pagbuli ko kayo doon si Almiro tsaka si Lara. <laughs>